Sila, kasalanan pala natin, napupuyat na pala sila.
Boss Idol. Mga idol dito.
Sige, mamaya na.
Reluhan sa dulo.
Ayan boss, Caterpillar.
Aalamin natin. Mukhang binili na ni Idol Papansin yung ano eh.
Ay, hindi. Ito, seven hundred ito.
Ah, seven hundred.
Hahawakan natin kasi yuyuko tayo. Ito naman, one to.
one to.
Oo.
Unisilver.
Oo.
Ayan.
Original na segunda mano, ha.
Oo.
Dito lang po ito, ha, kay Boss Doy, ha.
Yeah. Ah, ito yung napanood ko sa sa'yo yun eh.
Oo, ngayon.
Relo, nakapamagat. Relo ni Boss Doy.
Ayun, ngayon, mapapanood nyo kay City Bike.
Ah, Roger.
Suportahan natin. Yan si City Bike, kababayan ko yan, ha.
Roger Tango. Ito Unisilver.
Iyan, ayun, ayun. Oo, marami yan. Dampot ka lang, idol.
Second hand. Oo, sige.
Ha? O, shout out, ha, kay Papansin T V, ha.
Okay.
Yung, ma yung, wag, wag, wag mo nang iano yan, yung, yung maingay, yung maingay.
Ganun ba?
O, sige na kayo. Ay, sila sir pala, no, ma'am.
Kailangan.
Nandito, naririnig nyo na yung boses.
Update tayo. Kay Boss D nga pala to.
Ano, pwede kayo sama?
Marami siyang relo. Dadampot tayo.
Ako yung Papansin T V na maingay, ano?
Esprit mga boss, oh. Esprit.
Tinatiming na salamat po, salamat.
Casio. Ito, Ferrari Casio mga boss, oh.
Mahirap ang
Ang ganda ng Casio, oh.
kagaya ngayon, kita mo, hawak-hawak ko na.
Nixon, iba-iba. Ladies watch, marami siya.
Ayan boss, vintage yung guess na yun.
Ito, oh. Fossil mga boss, oh.
Lahat yan, original.
Fossil mga idol. Ayan.
Bukan mo ba? Buksan mo. Para mailang mo.
Ah, kita dyan. Lupit nito.
Ah.
Bossing magkano?
one five po.
one five, oh. Fossil, legit, oh.
Ito,
Skeleton automatic.
Oo. Kita sa loob yung ano.
Unisilver.
Kita yung loob. Ayan, oh. Mga boss, oh.
Ito lang po kay Bus, Doy po ito, ha.
one five lang to. Mga boss, oh.
Unisilver. Ito yung iba nito, baka mapansin nyo, kasi yung iba hindi gaano nabili.
Ganda nito, mga idol. Nandito sa dulo to, mga boss, ha.
Yung hindi pa nakakakita na ito, seven hundred lang to.
Nakaihanapin nyo lang si Doy. Ayan. Casio.
Alin?
Alba. Ito, Alba.
Hindi, oo.
Ang dalagita boss, dalaga.
Cute sa babae, oo.
Mga maliliit ang braso.
one five, magkano? one five do?
Alba, mga boss.
Doy, doy. Boss Doy, one five do?
Dahil.
Automatic, oh.
Ah.
Oh.
Yun lang naman natin boss. May Alpha, may Invicta.
Invicta.
Fossil na automatic. Dalawa.
American Idol, oh.
Fossil.
Invicta, mga idol, oh.
one five.
Casio boss.
Simpleng Invicta. Magkano, boss?
Hmm.
Invicta mo?
Automatic ba yan?
Yan boss, one five.
one five din, mga
one five po ito.
Quartz po yan,
idol.
American Idol po ito.
Casio. Hindi po naglabas ng automatic ang Casio.
Invicta.
Wala nga talagang automatic ang Casio.
Alba, Invicta. Ang ganda na ito. Titanium.
Casio rin ito.
Ah, Casio rin pareho.
Vintage na Casio yan.
Sobrang late ata.
Ano ito?
Ano pa ba?
Diesel, boss, one two. Vintage na diesel.
Diesel.
four hundred, boss, yung
Piso to.
Ito.
vintage yan, boss. Nickel, ano yan.
Ito, vintage na diesel, na diesel ito, ah.
Piso. Problema baka hindi kumasya.
Pwede nyo ibalik, boss.
one two, one two daw po ito.
Palitan natin pag hindi kasya.
one two.
Kaya Tissot mo? Piso.
isang libo, boss.
Ha?
isang libo.
one K. Piso.
May bawas pa yan.
Daming bumibili rito.
May bawas pa mga boss.
Ito lahat po ito, negotiable po ito, yung mga gustong
Chrono, battery ba to o
Battery yan, boss.
bumili rito.
Stopwatch.
stopwatch?
Ito, halat lahat ito, battery operated. Sumisingit lang tayo kasi marami talagang customer.
Adidas, oh. Oo. Mga tao mga boss. Kaya ladies watch. Ito, oh. Ladies watch mga boss, oh. Mga madam.
Guess yan, boss. Vintage na guess.
Yes, oh. Vintage. Magkano bossing?
five hundred, boss.
five hundred lang, oh.
Timex, magkano yung Timex?
Yes, legit.
Timex, boss. isang libo.
Tapos,
Ah, ano yan, hindi glow. May ilaw.
Casio.
tapos itong Lacoste,
Nako, isang libo.
Fossil.
isang libo rin Timex.
Ah.
Dalawa ng dadamputin ito para hindi kayo po nandito po. Ito, Timex po.
Eh, ito, ibang lugar. Bossing, yung ganito mo, magkano?
Yan, pa, ah, four hundred yung limong yan, boss.
Tapos
Mabigat, oh.
Mga twenty-four K plated yan.
meron din dito, Lacoste. Oh. Isang libo rin po ito, ha.
four hundred yung limang piso, ayan.
Lacoste.
Ayan, yung limang yan.
Mga ano po ito, ha, mga negotiable po ito.
four hundred din. Tapos mayroon lang siyang designer, oh.
Ito, mga bago natin to.
Saan?
Ito, ito.
Sige, mamaya.
Ito.
Unahin mo muna, sir.
Ayan, mga bago yan.
Magkano to?
Ayan, mga idol.
isang libo.
Ito.
Ayan ang mayroon si Boss Doy, mga idol.
Ito, seven hundred.
Okay, okay na ako.
Ito naman, ha, isang libo po ito, ha. Adidas, oh. Mga vintage na ano to, Adidas, oh. Ito, mga negotiable pa po ito, ha. Tapos meron din dito, Blackstone, no? Meron pala.